Ayan. So, andito tayo ngayon sa S L Agritech.
Ano pong pangalan ng partner? Johnny Valenzuela. Johnny Valenzuela daw po.
Kuya, hindi mo pwedeng i-radyo na baka pwede kong ma-interview yung ano, management. Kung papayag.
Tatawagan na lang po namin tapos iko-confirm namin sa inyo kung sige.
Ah, ah, sige, sige. Pakitawagan mo, kuya, ha.
Opo, sige.
Ah, dito lang kami.
Ah, sige po.
Ko-confirm ko din. Siguro naman pwedeng ma-interview. Babalik ako, ate. Wait lang. Kuya! Hello po. Ayaw pumayag? Ayaw nila?
Opo, ayaw daw po.
Ayaw? Hindi pwede?
Opo.
Lalabas. Lalabas ba sila?
Ma'am, sina ma'am, saan sinabi po ng ano, napatataas, kinakausap niya naman na po daw yung mga farmer kahit hindi mo farmer.
Hmm. Ma, hindi, so hindi pwedeng ma-interview, makuha yung side nila man lang or something.
Ito.
Mm. Pero yung ibang mga magsasaka, hindi nila kakausapin?
Lahat po ang farmer, kakausapin po nila.
Papapasukin po.
Opo. Basta't makukuha po namin yung pangalan, ibibigay doon, tatawag.
Ah, okay. Mm. Eto, dire-diretso yung uh, ano nila, oh. Yung, uh, yung kanilang uh, operasyon, no? Itong truck na to, labas-masok kanina pa. Ah.
Pero kanina baka inuubos nila yung palay dyan eh. Ginigiling na ginigiling, saan nilalabas eh.
Ah. May gilingan ba dyan sa... Ay, may mechanical dryer sa loob. May gilingan din ba sa loob, kuya?
Meron po dyan, may rice mill po sila.
Ah, ayan. So, dire-diretso yung operasyon, naglalabas ng bigas, may pumapasok ng mga truck. Meron kaming nakausap dito. Ako pala. Isang uh, parang uh, tauhan, taga Tarlac daw sila at pipick up sila ng bigas. Dadalhin nila sa Tarlac. Nandun na raw sa loob yung truck nila at kina, kasalukuyang uh, nakakarga na daw yung fifty tons ng bigas na iba iuwi nila sa Tarlac. Ay, forward daw yung isa eh. Tapos may isa pang truck, parang dalawang truck yung dala-dala nila. Nagsusungit yung uh, kalangitan, ang lakas ng ulan, pero medyo tumila na kanina, sobrang lakas. Pero ayun, uh, sa kasalukuyan kaming nag-aantay kay Kuya Mamerto. Ang sabi, ang sabi uh, ay uh, papapa, papapasukin daw yung mga magsasaka, kukunin lahat yung pangalan, ililista at uh, ipapadala dun sa loob. Tapos uh, sila yung uh, papasok sa loob, kakausapin daw nung manager. Wala kaming nakuha na pangalan at ayaw ngang magpa-interview. Ilang beses ko nang kinulit. Tapos, um, nandun sa loob yung cluster head na si Sir Warley Marcelo. Ayan, kasama ko sila Ate Luz Viminda Milio na taga Guimba. Ayan. So, pero yung lupa niya nasa Talugtog. Magkano yung sisingilin mo, ate?
two hundred twenty, ganun yata, ma'am.
Na thousand o two hundred twenty kavans?
Mm-mm. twenty thousand uh, pera na yun.
Hmm, mahigit two hundred thousand. Imagine mo, saan kamay ng <laughs> Panginoon mo kukunin yun. Dito kami sa loob ng sasakyan ni Kuya Kent.
Si Ken, ilan yung ilang five million yung sisingilin niya?
Nasa five million yung sisingilin dun sa kanilang, ano yun, parang yung grupo nyo lang yun, Kuya Kent?
<laughs> Sarili.
Opo, ma'am. Opo.
Mm-mm, Kuya, yung, na, yung mother niya ang uh, farmer leader. Anyway, so nag-aabang pa kami kung papaanong pagpapasok yung gagawin nila sa loob. Makuha na natin ng um, panig, no? Yung uh, S L Agritech na.
Para
Bakit walang pondo? Ano ibig sabihin ng walang pondo? Wala na bang kinikita ang S L Agritech? Kahit tuloy-tuloy yung operations? Bakit ayaw nilang bitawan yung palay ng mga magsasaka kung talagang hindi na mababayaran? Si Kuya Mamerto.
Nilang ma'am. Ayaw nilang makipag-usap.
Ayaw nilang makipag-usap. Paano? Ano ibig sabihin nun, Kuya?
Eh, ayaw din lang malaman nung na ano, silang salita nila.
Po?
Eh, eh, kasi yung tanong pa namin makitungtong lang naman.
Kuya, ano po yan? Ano ibig sabihin?
Bawal daw sa kanila yun, ma'am.
Sino ba yung kausap mo doon?
Yung sa, sa pinakamataas nila dyan sa opisina.
Pinakamataas?
Hindi ko na nakalimutan ko lang pangalan.
Tinanong mo sana ang pangalan ah.
Ay, hindi mo alam. Baka si Kuya kalala.
Nalimutan ko lang pa lang daw.
Ngayon,
Anong pangalan?
Nakalimutan.
yawa ka na.
Hindi ko nakalimutan ko ang pangalan niya.
At tanda Sir Warley, ah, kini Mark.
Arta namin. Kaya nga, pag nakatapos silang mag-usap-usap doon, saka tayo tatawagin lahat.
Hmm.
Tatawagan tayo lahat dyan daw.
Yung mga sinulat na pangalan na sinabi doon.
Sa loob.
Pwede pa sa'yo yan.
Mm, ay, yung kanina, sir, pinasa na ba dun, sir?
Yung mga pangalan na yun.
So, ayaw nilang makipag-usap sa'yo?
Hindi sa sa media daw po.
Ah, so ayaw lang nilang makipag-usap sa media. Pero kayo,
Kayo, kakaus kakausapin pa po kami kung
anong nakuha mong sagot ngayon?
eh, wala wala pang wala pang alam, wala pa silang wala pa silang siguro pinag-usap.
Wala. So, wala kang nakuhang sagot.
Wala.
In short.
Kaya ang nangyari po dyan, kakausapin, tatawag sila doon sa Makati, mag-uusap sila kung paano gagawin.
Habang, tapos aantayin natin na makapag-usap sila, tapos kung papaano, makakakuha kaya sila ng sagot ngayon sa itaas?
Malalaman mo maya.
So, yung nandyan po ay yung presidente dito?
Parang ganun po. Siya pong parang direct na nakipag-usap ko doon.
O, ah, ano kayang tawag sa kanya? Manager kaya?
Hindi ko alam.
Ah, hindi mo,
Marami naman sila. Tatatlo sila eh. Yung finance na isa, pwede rin, pwede rin itong madirect, makadirect na makakausap.
tatlo, may finance.
Oh, mayroon po yan. Kaya lang, ayaw nilang, ayaw nilang mag-comment, ayaw nilang mag...
Tatlo yung kausap mo kanina. Oo. Saan daw galing yung fifty thousand na binibigay sa'yo kahapon?
Ayun nga po ang napunduhan, galing sa taas daw po.
<laughs> Wow.
Yung one point three fifty, yung fifty thousand.
Ngayon, kuya, yung, ah, yung kung ay-, ayaw nilang makipag-usap sa media pero makikipag-usap sila sa farmers, ano sasabihin nila sa farmers kung wala silang sinabi sa'yo?
Kaya nga.
Una bes.
Yung sabi nila, tatanungin nila doon kung paano ang proseso.
Oo.
Kung babayaran.
Kasi may lumabas dito na taga-Talugtog din.
Yan ang tatawag ako.
Ah, sige.
Subukan ko lang po mag Yun nga po.
Sinabi daw na sumulat.
Gagawa ng sulat, eh, matagal yun.
Sumulat daw sa national.
So, sana kung noon pa sinabi.
Ayan, babalik si kuya dun, si Kuya Mamerto. Yung isang sa mga, mga farmer leaders. Balik siya dun sa loob. Ma-, I think, uh, ang sabi niya, ang sabi niya, eh, yung napag-usapan nila dun sa loob.
Matagal yung proseso.
I don't know. Sobrang tagal niya dun kasi kanina pa siya, anong oras na? Alas, alauna imedya siya pumasok.
Pinipilit nga niya sa usapan nila kanina, eh, pinipilit na, pinipilit niya na kung ayaw daw papasukin kaming mga farmer, silang bababa at makikipag-usap.
Hmm. Oo, oo.
Ayaw nila. Yun ang naririnig ko kanina usapan nila.
Eh, oo, oo.
Tapos eh, eh paano po yan?
Mm.
Anong kasiguraduhan namin na babayaran namin kayo, mabibig, mabibigyan, mababayaran nyo. Eh, yun ang naririnig ko kayo ng usapan nila na anong kasiguraduhan namin, ang gusto ni Mamerto nga, magbigay sila ng exact date o halimbawa one, one week before or one itong next week, mga ganon.
Oo. Eh, walang sagot. Oo. Oo, oo.
O di isusulat niya, ikupan niya na uh, next week, ala eh, ala silang kon eh.
Oo. Oo. Well, so wala ngang nakuhang sagot.
Basta ang sinasabi, uh, basta ang sinasabi lang, babayaran sila, babayaran daw kami.
Oo. Oo.
Kailan pa, sabi naman niya, ngayon eh, kailangan, kailangan na talaga ng farmer.
Oo. Anong gagamitin nila na pangtanim?
Oo, kailangan, kailangan na namin ng
Kasi kr- ano na, start na ng cropping season ngayong Mayo. Tama, ate?
o June. Ito, ma'am, oo.
Mayo, last week ng May.
Eh, hindi pa.
Ayun, so so yun yung sinabi. Sabi ni Kuya Mamerto, andun na sa loob siya ngayon.
Aguri kayo, aguri kayo. Aguri kayo, madi kayo pegong awin.
At ah, sabi, tatawag daw sa headquarters. Tapos, pag-uusapan daw kung papaano.
Kung ano, kung ano, anong sagot ng, anong sagot sa headquarters
Uh, kung ano sa national, yun daw yung ibababa sa mga magsasaka. So, papapasukin yung mga farmers na nandito at yun daw yung sasabihin sa kanila.
Leader nilang mag-meeting eh. Ako.
Ayan. Sino to? Ito. Sino to?
Ako sir, si Mark.
Ito si Sir Mark.
Huli. Sila ano, sila, sila, sila.
Si Sir Mark Calleja. Sir Mark, anong nangyari na?
Sino sila? Ay, ano din sila? Edwin, sila, ano, ano ba, papasok na ba kami? Sila na lang kami. Ha? Sino sila? Sila, sino sila?
Ayan, nakikita nyo si, yung kanilang technician.
Hihintay ng resulta.
Ayan. So, oras, oras natin, alas kwatro trenta y tres na. Ah, yung mga farmers natin nakasama, nandun pa rin sa harap ng ah, S L Agritech. Nasa loob na si Kuya Kent. Ah, Huico? No, yung taga Science City of Muñoz na may singilin na nasa five million. Ah, umuulan, umaaraw, tas umulan na ulit ng malakas hanggang ngayon medyo umaambon pa. So, hanggang ngayon, naghihintay yung mga magsasaka. Sila na nga yung hindi nabayaran. Sila na yung ah, pinaghintay ng ah, mahigit isang buwan, mag-iisa't kalahating buwan na. Ah, ngayon, maghihintay pa sila ng sinasabing magiging desisyon ng nasa taas.
Dadalawang buwan na.
Tinanong kung pwedeng i-pull out na lang nila yung ah, kanilang mga palay, hindi rin naman daw pumayag.
Palay.
Ganyan yung ginagawa nila na parang nabudol yung ating mga farmers, no, sa uh, Talugtog at sa Muñoz. Ah, at naku, ang dami pa palang tao dun sa loob. Kasalukuyan kaming nagkakape habang nag-aabang kasi medyo maginaw. Ayan, um, si ate, ayan, meron kami.
Basa, basa kami kanina.
Oo, medyo naulanan kami kanina. Hopefully, hindi kami magkasakit.
Oo, sana nga.
Oo, mag-inom, umiinom ka ba ng vitamins? May vitamins ka bang iniinom?
Wala ngayon.
Uminom ka ng vitamin C.